Hinding-hindi na mananahimik ang baguhang young actor na si Sandro Muhlach matapos umano ang ginawa sa kanya ng dalawang independent contractor ng GMA 7. Iyan ang pangakong binitawan ng panganay na anak ni Niño Muhlach after niyang humarap virtually sa Senate hearing na pinamunuan nina Senator Robin Padilla at Senator Jinggoy Estrada. Ito'y konektado pa rin sa isinampang rape and acts of lasciviousness case ni Sandro laban kina Jojo Nones at Richard Cruz sa Department of Justice o DOJ. Matapang ding nagpost si Sandro sa Facebook ng quote card na may nakasulat na "I will not be silenced. The truth will prevail." Wala namang idinetalyeng nakalagay. Pinaniniwalaang may kinalaman pa rin ito sa paulit-ulit na pagde-deny ni Nones at Cruz sa ginawa umanong pang-aabuso sa kanya. Pagpapatuloy pa ni Sandro, "What you did to me, it wrecked me. Hirap na hirap na akong makatulog since it happened. Every day akong hina-haunt ng trauma ko. Ayaw kong mangyari sa iba yung ginawa sa akin kaya sinabi ko sa kapatid ko na sana wag mangyari sa kanya yung nangyari sa akin kasi hirap na hirap na ako," anya pa. Kasunod nito, muling nabanggit ng anak ni Niño ang bahagi ng statement niya sa pagharap sa pagdinig ng Senado hinggil sa mga kasong isinampa niya laban kina Nones at Cruz. "Diring-diri pa rin ako sa sarili ko. Napakahirap tanggapin lahat ng ginawa sa akin. I'm trying my best to be okay para hindi mag-alala yung pamilya ko, lalo na yung mami ko na nasa Amerika na. Araw-araw umiiyak dahil sinisisi niya ang sarili niya na malayo siya sa akin at hindi ako naprotektahan. But the truth is hindi ako okay," lahad ng binata. Dugtong pa ng Sparkle artist, "Thank you to all my friends and family who always check up on me. I really appreciate it. Ang laban ko ay para din sa lahat ng inabuso. The truth will prevail," say pa niya. At ayun na nga, tuloy na tuloy ang laban ng baguhang aktor na si Sandro Muhlach laban sa dalawang independent contractors ng GMA 7 na inakusahan niya ng rape. Formal nang nagsampa ang Sparkle artist ng kaukulang kaso sa tanggapan ng Department of Justice laban kina Jojo Nones at Richard Dode Cruz. Personal na nagtungo sa DOJ ang young actor kasama ang amang si Niño Muhlach upang maghain ng reklamong rape through sexual assault laban sa dalawang writer ng Kapuso Network. Sinamahan din sila ng kanilang abogado at ilang tauhan ng National Bureau of Investigation sa pagsampa ng kaso.